Ako'y kaibigan mo, nakahandang dumamay sa'yo. Kahit ano pa man ang kalagayan mo. Sa bagyo man suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. 1458 DZJV.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Daniel Castro.
Oras ganap na hong 3 minuto makalipas alas 12 ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ika-29 sa buwan ng Nobyembre 2024, araw po ng Biyernes. At ito ang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, mahigit 200,000 pisong halaga na iligal na droga nasa Batsa Rodriguez, Rizal. Samantala, most wanted person regional level na may kasong murder, nagtago ng 13 taon na aresto naman ng Liliw Police. Police Calabarzon kinilala bilang Outstanding Family, Juvenile, Gender and Development Section sa buong bansa. At Department of Agriculture Calabarzon kaisa sa pagdiriwang ng World Antimicrobial Resistance Awareness Week 2024. Para po sa detalye natin mga balita, ito po inyong lingkod, Daniel Castro. Mga kaibigan, arestado ang isang 26 anyos na lalaking tulak na ipinagbabawal na gamot matapos latagan ng anti-illegal drugs buy-bust operation ng kapulisan sa Barangay San Jose Rodriguez, Rizal.
Base sa ulat ng Rizal Provincial Police Office, nakuha sa pag-iingat nito ang iba't ibang non-drug evidence at ang 6 na pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 30 grams at may street value na 204,000 pesos. Dahil dito, ang sospek ay pansamantalang ikinulong sa piitan ng Rodriguez MPS habang inihahanda ang kaso nitong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, matagumpay po na naaresto ng Liliw Police ang isang most wanted person regional level na may kasong murder na nagtago ng halos 13 taon. Kinilala po ang suspect na alias Ray Mark, residente po ng Caloocan City. Ayon naman sa ulat ng Liliw Municipal Police Station, nagkasa sila ng manhunt operation laban sa nasabing akusado sa Barangay San Andres, Cainta, Rizal na naging daan sa pagkakaresto ng suspect. Sa bisa po ng warrant of arrest na inilabas ng Branch 91, Regional Trial Court, 4th Judicial Region, Santa Cruz, Laguna na may petsang July 15, 2011. Nahaharap ang akusado sa kasong murder na walang kaukulang piyansa. Samantala, kasalukuyang nasa kustodiya ng Liliw Police ang arestadong akusado. Mga kaibigan, pinarangalan bilang Outstanding Family Juvenile Gender and Development Sector. Alas 12:06 na po ng tanghali, mga kaibigan. Kaisa ang Department of Agriculture for Calabarzon o DA4A sa isang linggo ng pagdiriwang po ng World Antimicrobial Resistance Awareness Week 2024 na may temang Educate, Advocate, Act Now. Layon po nitong pataasin ang kamalayan ng mga mamamayan panungkol sa Antimicrobial Resistance o AMR. Ang AMR ay tumutukoy sa isang sitwasyon kung saan ang mga mapinsalang bakterya, virus, fungi at mga parasitiko ay tumataas ang resistensya laban sa mga pamuksang gamot gaya po ng antibiotic dahil na rin sa mali o hindi wastong paggamit nito. Samantala, sa inisyatibong ito ay patuloy po na binubuhay ng kagawaran ang adbokasiya ng pag-iwas sa maling paggamit ng antimicrobials kung saan nakasalalay po ang kalusugan ng publiko, seguridad ng pagkain at masaganang agrikultura. Samantala naman, unang bilang bahagi po ng pagsisikap nitong tuklasin ang mahalagang papel ng renewable energy sa pagsusulong po ng sustainable development, inilunsad ng University of the Philippines Los Baños o UPLB ang isang eco-friendly system of transportation sa campus sa pamamagitan po ng LBEEP, isang makakalikasang inisyatiba sa transportasyon. Ang LBEEP ay isang solar-powered electric microbus na maglilingkod po sa mga mag-aaral at publiko sa dalawang pangunahing ruta ng UPLB o ng UPLB Loop at ang ruta ng UPLB UPRHS Jubileeville. Samantala, mayroong limang electric microbuses ang iikot sa campus sa tulong po ng masusing koordinasyon sa pagitan ng UPLB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Samahan ng Nagkakaisang Drivers at Operators ng Los Baños, UP Rural High School at ng lokal na pamahalaan ng Los Baños. Mga kaibigan, patuloy po ang ginagawang suporta at pakikiisa ni Laguna Vice Governor Atty. Karen Agapay sa programa ng iba't ibang bayan sa Laguna. Gaya na lamang po ng ginanap na 98th National Assembly of the League of Vice Governors of the Philippines o LVGP, kasama po ang mga guest speakers na sina DILG Secretary Jonvic Remulla, Honorable Chavit Singson, Senator Francis Tolentino, Honorable Rodante Marcoleta, Senator Bong Go at Phillip Salvador. Bukod rito, pinangunahan nito ang ginanap na Kalinga at Agapay Center President's General Assembly na kinabibilangan po ng San Pedro, Biñan at Santa Rosa at Basic Master Unit o BMU Orientation at panunumpa ng Partido Federal ng Pilipinas sa Balay Federal sa Barangay Canlalay sa Biñan City. Samantala, sinuportahan rin ni Agapay ang 700 Girl Scouts sa buong Laguna na dumalo sa Patrol Leaders Course ng GSP Laguna Council sa Camp Maria Makiling, Los Baños, Laguna. Ayon kay Laguna Vice Governor Atty. Karen Agapay, bilang Council President at dati ring patrol leader noong Batang Scout pa, ikinalulugod nitong malaman ng karamihan sa kanila ay mga leader kabataan sa kani-kanilang mga paaralan. Sa kabilang banda naman, naging ninang naman ng 22 pares si Laguna VG Agapay sa Kasalang Bayan 2024 sa Nagcarlan, Laguna. Makikita na ang suporta at pakikiisa ng Vice Gobernadora ng Laguna ay nagpapatuloy para sa mga Lagunense. 10 minuto na ho makalipas ang alas 12 ng tanghali. Personal naman na kinausap o nakiusap sa pamahalaang panlalawigan ng Quezon ang mga trabahador ng isang quarry site sa Sariaya na kung maaari ay ibalik na ang kanilang operasyon. Anila, 7 buwan na silang walang hanap buhay dahil sa kautusan ng lokal na pamahalaan at sa rekomendasyon ng Provincial Mining and Regulatory Board Quezon na ipagbawal ang quarrying sa kanilang lugar. Samantala, sa kabila po ng pakiusap ng mga ito at pagdadala ng mga dokumento, nananatiling suspendido ang quarry operation sa Sariaya, Quezon. Samantala, kulungan naman ang bagsak ng isang lalaki makaraan itong pagsasaksakin ang isang mangingisda sa Barangay Rizal, Tagkawayan, Quezon. Base po sa ulat ng Tagkawayan Police, nagpapahinga lamang ang biktima sa isang resort sa lugar nang dumating ang sospek at ito ay pinagsasaksak. Agad namang isinugod sa ospital ang biktima at kasalukuyan ng nagpapagaling. Samantala, kasong frustrated homicide ang kasong kinakaharap ngayon ng sospek.
Alas 12:11 po ng tanghali, mga balitang pambansa naman, pinuri po ni Senator Win Gatchalian ang investment grade rating na ibinigay po ng Standard & Poor's sa Pilipinas na BBB positive at ang pag-upgrade sa outlook nito na positive mula sa dating stable. Sabi ni Gatchalian, ito ay sumasalamin sa pangako ng gobyerno na fiscal discipline at paglago ng ekonomiya, kabilang po epektibong policy making, fiscal reforms at above-average growth potential sa mga dahilan na binanggit sa credit rating outlook. Ayon naman sa mambabatas, ang pagsasabatas ng Republic Act 12066 o ang Create More Act na nagpapahusay sa global competitiveness ng tax incentives ng bansa ay inaasahang makakaakit ng mas maraming pamumuhunan. Si Gatchalian po ang pangunahing may akda at sponsor ng Create More. Inulit ni Gatchalian ang kanyang pangako na suportahan ang economic agenda ng Administrasyong Marcos sa gitna po ng pagtalakay ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa Bicameral Conference Committee ng panukalang pondo ng bansa na 6.352 trillion para sa susunod na taon. Samantala naman, isinusulong po ng isang mambabatas ang panukalang magbibigay garantiya na magiging available at affordable ang inpatient at outpatient services para sa lahat po ng mga Filipino na nakararanas po ng mental health conditions. Ayon naman kay Representative Brian Raymund Yamsuan, nahikayat siyang magsulong ng panukalang batas na may kaugnayan sa mental health kasunod po ng pagtaas ng mga kaso nito sa bansa. Sinabi po ng kongresista na dapat ang gobyerno ay maging handa sa pagtugon at magkaroon po ng komprehensibong sistema sa mental health services. Inihain naman ni Yamsuan ang House Bill 11086 na layong tugunan ang pangangailangan para i-institutionalize ang PhilHealth Inpatient at Outpatient Mental Health Benefits Program. Mga kaibigan, binigyan din naman ng dating Senadora Leila de Lima na dapat ipakita po ng gobyerno kay Vice President Sara Duterte na hindi siya nakakalamang o nakatataas sa batas. Dapat din anyang panagutin ito sa rule of law. Ipinunto din ng dating senadora na ang naging asal ni VP Sara ay tila umano nagpapakita na siya ay nakatataas at above accountability, kaya dapat na ipakita niya sa kanya ang puwersa ng Estado mula sa ehekutibo, hudikatura at lehislatura. Nagpahayag din po ng kagalakan si De Lima sa ginawang legal actions ng pamahalaan sa pamamagitan po ng relevant agencies laban po sa mga assassination remarks na ikalawang Pangulo laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Samantala, kumpiyansa po ang National Economic and Development Authority o NEDA na walang magiging epekto sa ekonomiya ng bansa ang nangyayaring bangayan ngayon sa pagitan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, tuloy-tuloy pa naman ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa kasalukuyan dahil na rin ito sa pagpapanatili ng mga matatag na polisiya ng pamahalaan sa usapin ng ekonomiya. Inihalimbawa pa nito ang naganap na political noises noong late 1990s kung saan hindi ito nagdulot ng masamang epekto sa lagay po ng pagnenegosyo sa bansa. Tiniyak rin ito na ipinagpapatuloy po ng administrasyon ang layunin nitong maabot ang lahat ng mga agenda na nakapaloob sa Philippine Development Plan. Pinasalamatan naman ng Department of Foreign Affairs o DOF ang World Bank International Bank for Reconstruction and Development. Ito ay dahil na rin sa pangako nitong pagsasaayos muli ng nasa 3,000 climate resilient schools na naapektuhan po ng sunod-sunod na bagyo. Una rito ay lumagda mismo si Finance Secretary Ralph Recto sa isang financing agreement kasama ang World Bank International Bank for Reconstruction and Development na siyang magpupondo sa naturang proyekto. Ayon naman kay Recto, katuwang ng bansa ang World Bank International Bank for Reconstruction and Development sa layunin nitong gawing climate resilient ang Pilipinas. Malaki rin anya ang maitutulong nito sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Ang kabuuan ng proyekto ay nagkakahalaga ng $555.56 million habang ang ibang gastos naman na kakailanganin ay sasagutin na ng pamahalaan. Samantala, antabayanan po sa aming pagbabalik. Sa ibayong dagat, 15 katao patay matapos ang landslide na naganap sa Uganda. Sa iba pang bahagi ng bansa, 13 undocumented Chinese natagpuan sa Bataan. Hotshots sa ating balitang sports, hindi pinaporma ang Blackwater sa score na 118-100. At sa showbiz, nerinaig ng hikayat umano ng mga investors ayon sa SEC. Ang detalye po ng mga yan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12 oras, alas 12:16 ng tanghali.
It all started as a mission. A mission to reach the unreached and plant the message of truth and love in every heart and household. This 2024, Zoe Broadcasting Network Incorporated celebrates 33 years of unwavering commitment to advancing God's kingdom. For over 3 decades, Zoe Broadcasting Network has transformed and uplifted lives in the Philippines and all over the world by producing and broadcasting competitive, creative, informative, and values-oriented content for the glory of God. 33 years of passionate and wholehearted love for God, selfless service, creativity, Courage, integrity, excellence, and teamwork. Zoe Broadcasting Network Incorporated remains devoted to becoming the most trusted, world-class multimedia network and will continue to be the light for the world and invest in eternity. Here's to 33 years and 33 years more. Happy anniversary, Zoe Broadcasting Network Incorporated.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon,
talakayan at serbisyo publiko.
Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo. Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas 3 ng hapon.
Sa himpilang ito, DZJV 1458.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro,
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad.
Balita at Serbisyo. Oro Mismo.
Usapang PIA. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang PIA. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang PIA. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang PIA. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang PIA. Tuwing Biyernes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga, dito sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Senador Bong Go, Bong Go, Bong Go, Bong Go, Bong Go, Bong Go na.
Mr. Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras, mga kaibigan, alas 12:20 na po ng tanghali. Umabot po sa 15 katao nasawi habang 113 naman ang nawawala matapos sa naganap na landslide sa eastern Uganda. Resulta umano ang landslide ng malakas na pag-ulan habang nasa 40 kabahayan ang nawasak at tinangay po ng malakas na pagguho ng lupa. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay si Prime Minister Robinah Nabbanja sa mga kaanak po ng mga nasawing biktima.
Balita sa ibayong dagat.
Samantala, pinaghahanda na ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang kanyang mga sundalo kung sakaling lumabag sa ceasefire nila ang Lebanon. Dagdag pa nito na hindi sila magdadalawang isip na ituloy ang matinding labanan kapag nagkaroon ng anumang paglabag. Una rito, parehas na nagtuturuan ng dalawang bansa dahil umano sa paglabag sa nasabing ceasefire deal.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaibigan, inihayag naman ng Philippine Coast Guard o PCG na 13 undocumented Chinese nationals at isang uniforme na kahawig po ng People's Liberation Army ng China ang natagpuan sa isang dredger sa Mariveles, Bataan. Nang sinubukan ng PCG na sumakay sa barko para sa pre-departure inspection upang makuha ang Master's Declaration of Safe Departure, tinanggihan ng ahente ang pagpasok ng sinasabing maayos ang lahat ng kinakailangang dokumentasyon. Dahil dito, nagpasya ang Coast Guard Substation sa Limay, Bataan na magsagawa ng mas detalyadong inspeksyon. Samantala, nakikipagtulungan na ang PCG sa mga ahensya ng gobyerno upang imbestigahan ang pagkakaroon ng mga hindi dokumentadong Chinese national.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, nakapagtala po ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng malakas na paglindol na nasa 5.7 magnitude. Ayon sa PHIVOLCS, ang sentro po ng lindol ay naitala sa 003 kilometers ng hilagang silangan ng Tarlac City. Umaabot naman ng 199 kilometers ang lalim ng lupa ng naganap na paglindol at tectonic ang ugat ng pagyanig. Samantala, nagpaalala ang PHIVOLCS na asahan ng aftershocks kaugnay po ng naganap na paglindol.
Sports Balita.
Mga kaibigan, hindi pinaporma ng Magnolia Hotshots ang Blackwater Bossings sa score na 118-100 sa nagpapatuloy po na PBA Commissioner's Cup. Bumida sa unang panalo ng Hotshots ang import na si Ricardo Ratliffe sa laro na nagtala naman ng 30 points, 18 rebounds at 5 assists na ginanap po sa Ninoy Aquino Stadium. Mayroon namang 21 points si Maverick Ahanmisi habang 15 points si Mark Barroca at 13 points naman si Zava Lucero. Hindi naman umubra ang ginawang 42 points ni George Kings para sa Bossings.
Sports Balita.
Samantala, pinatawan ng isang buwang suspensyon ang Polish tennis star na si Iga Swiatek. Kasunod ito ng pagpositibo niya sa pinagbabawal na substance. Ayon sa International Tennis Integrity Agency, na maluwag naman na tinanggap nito ang nasabing kaparusahan. Dagdag pa nila na nakita sa katawan ng five-time Grand Slam winner ang pagpositibo niya ng Trim o Trimetazidine. Tinanggap din nila ang sanhi po na nasabing pagpositibo sa nasabing substance ay mula sa kontaminasyon ng regulated non-prescription medication na melatonin na madalas na ibinibenta at nabibili sa Poland. Iniinom umano ni Swiatek o Swiatek ang nasabing gamot tuwing may jet lag ito at tuwing hirap siya sa pagtulog.
Showbiz, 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 Chika.
Samantala naman, mga kaibigan, sa ating pong showbiz chika, kasalukuyan na pong naharap ang aktres at negosyanteng si Neri Naig sa mga kasong estafa at violation of Securities Regulation Code o SRC. Matapos umanong nanghikayat ng mga individual para mag-invest sa isang skincare company na hindi naman otorisadong mangalap ng salapi sa publiko. Ayon kay Securities and Exchange Commission Director Philbert Catalino Flores III, nanghikayat umano ng investment si Naig para sa kanilang skincare company at hindi lamang daw siya isang endorser sa kumpanya. Batay naman sa kanilang investigasyon, nangako umano ang naturang skincare company ng returns na abot ng 12.6% na interes kada 4 na buwan sa loob po ng 5 taon. Samantala, hindi na rin o dahil hindi nakapagbigay ng mga sapat na dokumento ang kumpanya, hindi naging otorisado ang mga transaksyon ng pera sa naturang skincare company. Sa ngayon po ay nakapagpiyansa na si Naig para sa kaso nitong estafa, habang nakabinbin pa ang isa nitong kaso na syndicated estafa na isang non-bailable offense. Habang tinatayang abot naman 1.5 million pesos ang na-invest ng dalawang complainant sa kumpanyang matapos itong i-endorso ng aktres. At yan po ating Showbiz Chika.
Show, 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 showbiz, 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 Chika.
At sumainyo po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Express Balita alas 12. Ngayon pong araw na ito ng Biyernes, November 29, 2024. Sa ngalan po natin mga nakatuwang sa technical side, ako naman po ang inyong naging tagapaghatid balita, Daniel Castro. Manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, oras 12:25 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-iisang DZJV 1458 Radyo Calabarzon.